Para sa pang-artam nang hindi na humingi. <laughs>
Ang asim eh. Pang ano? Tama mo ni Tita Regine.
Bakla ba yung asawa nun? Yung asawa ng babae, nagpupungot?
Nabal matabi kay duwa. <laughs> Di magpungpungot.
Ang uri na mga sangi.
<laughs>
Yung baga na pa dahil babae, tita.
Arto pala si Drake mo.
Batanak. Batanak ang baga na. Tapos, ubi, uh, ba, makibabae.
Da kwartam.
Aan?
Da kwartam.
Tako.
Awan.
Kang kadamdama.
Tokong tarong.
I,
Kwarta.
Prito.
kanyang kwarta.
One thousand.
Hmm.
<laughs>
Di ako naniniwala.
Magkano gusto mong pera?
three hundred.
Okay din daw, nagdakal matagal. Isip
Ay, sige na nga. One thousand. Ano na lang? fifty.
Mamaya.
Ano, ilan ba yung fifty?
Anuin mo ba yung pera?
Talaga nga pang arto.
Pangbili ko ng sapatos.
Hindi naman kasya yung fifty. Bili mo na lang ng merienda mo, ah, mamaya. Huwag mo sasabihin na binigyan kita, ah. Para hindi nila kunin. One?
No, humingi.
Ma'am, ano ay binibigyan kami ni Nanay Marina ng pamasahe, di ba?
Hindi, bibigyan ko lang. Mm, mm.
Tapos, ay, binibigyan kami ni Nanay Marina ng baon.
Mm.
Tapos, sinasabi ni Nanay Ili kay Nanay Marina, pamasahe daw namin. Kung wala nga kaming baon, bam, ano na, bam dun kami kila Nanay Ili nag-school.
Ah?
Wala kaming baon doon kila Nanay Ili.
Hindi ka niya binibigyan?
Tubig lang yung binabaon namin.
Biskuit nga, wala.
Wala.
Bakit? Ganon? Kawawa ka naman. Ay, pag, pag ano na lang, pag, pag, pag may pasok, dalawa na lang yung ibibigay ko na biskuit ni Pia para sa'yo yung isa. Sabihin mo, ah, sasabihin ko kay Pia yon niya. Kawawa ka naman.
Magkaklase sila?
Mm. Kawawa ka naman pala, wala kang minimerienda. Ha? Ay, ano, pero kumakain ka ng umaga? Kumakain ka ng umaga?
Makain ako ba kakauwi ko?
Ah. Ay, sayang.
Da.
Sayang. Sayang! Sinaksak ni Jabi! Awang!
Tita, alam mo kahit fi- yung five pa lang ako, nagrararo na ako ng M L.
Oh?
Oh!
Pag mabait ka, bibigyan kita ng, anong gusto mo, cellphone o tablet?
Jollibee Delivery.
Tablet.
Cellphone na, mas maganda.
Ano?
Masyadong malaki yung tablet, di ka makaka-M L doon.
Hindi ako mag-i-M L dun.
Ano nga yun? Manonood.
Manonood ng horror movie.
Ay, sige.
Meron bang tablet si Pia?
Wala na, binenta ko na. Cellphone na lang yung gamit niya.
Binenta niyo na po yung tablet niya.
Mm-mm. Mm, taong free.
Na.